Hello mga kababayan. Bumalik po ako kasi may nakalimutan akong i-discuss dahil dito sa uminit ang ulo ko dito sa mga inggiterong anti-Marcos. Ngayon, ito pong sasabihin ko, tungkol pa rin po doon sa concert na inatina ni pinanood ni PBBM. Yung concert ng Coldplay. Na ayon nga po sa controversy, naging malaking issue itong concert na ito. Actually, never heard naman sa akin yung Coldplay na yan eh. Hindi ko kilala yan na banda. Sikat naman pala sa kanila. Kaya kanina, sinearch ko yung ano sa YouTube eh. Tiningnan ko kung sino ba itong Coldplay na ito? Ano ba naman ang music nito? Well, rock band, okay naman. Maganda man yung music. Pero ngayon ko lang yun narinig. Ngayon, tingin ko po kasi, nabuisit, napeste yung grupo, yung rock band, dahil sa sobrang traffic papunta doon sa concert venue. Eh de sa sobrang traffic, eh talaga namang matraffic yung papunta diyan dahil sa north kasi nga nandiyan na yung development. Ngayon, ano ba ang medyo hindi ko po nagustuhan yung joke nung soloist ba yun? Yung Martin ba? Soloist ba yun? Nung banda. Na ayon sa kanya, joke yan o ano, dinaan sa pabiro, pero siyempre, expression niya yon, yung kabwisitan niya dahil sa heavy traffic. Na ayon nga po sa kanya, hinanap ko rin yung video, eh talagang ang ano, masama rin ang tabas ng bunganga eh. Sabihin niya na, your traffic is the worst in the world. Ito ba nakakatawa? Yung audience, nagpalakpakan pa. Natuwa pa. Para mga tanga. Hindi na insulto, hindi nakaramdam ng hindi sila sensitive.
Pero ako, hindi ko nagustuhan yon. Pwede namang sabihin na yung reklamo sa tungkol sa traffic in a better way. Pero sabihin na it's the worst in the world. Nandito ka sa Pilipinas, oy. Nandito ka sa teritoryo namin. Oo nga, nabwisit ka doon sa traffic. Pero, napakabastos naman. Napakabastos mga kababayan itong Coldplay na to. Dapat ito wag nang imbitahin pa dito sa Pilipinas mag-play uli. Ang bastos. Walang good manners. Bakit? Kasi, ang tinira niya doon, yung bansa natin. Nandito siya sa Pilipinas. Pwede ka namang mag-criticize in a nice way eh. Tapos, nagmura pa siya eh. Bullshit. Diba? Sabi niya, bullshit. It's bullshit to be here. Palagay ko, pag in-invite mo dito yon, hindi na yon pupunta. Buti nga, wag na nga siya. Ako, masyado namang maliit ang tingin sa Pilipinas. Yun ang nakita ko doon. Masyadong maliit, bastos. Siguro kung pag-uwi niyan doon sa kanila, magkukwentuhan yon na yung tungkol sa negative na nakita nila dito. Alam mo, pangalawa na yan. Dati noong araw, nung 1960s, nung dumating dito yung Beatles, nakaaway pa nga yan ng mga anak nitong magkakapatid na ano, sila Bongbong Marcos. Hindi ko masyado nang natandaan kung ano. Basta, inano yan eh. Pinalayas pa nga yan ni Imelda Marcos eh. Hindi maganda yung nagiging pag-alis dito niyan. Parang nabastos sila nung PSG. Dahil parang silang talagang pinalayas eh. Kasi magaspang din naman yung ugali. Yung inugali ng Beatles dito. Hindi naging maganda. Reklamo din. Reklamo din. Parang tungkol din sa ano eh. Hindi ko na masyadong maalala. Nabasa ko kasi yun eh. Parang tungkol din sa traffic din eh. Search ko nga yun uli. Basta kaya hindi na bumalik dito yung Beatles. Ni minsan hindi na bumalik. Ayaw na rin nilang bumalik at ayaw na rin sila ditong pabalikin ni Imelda Marcos.
O ito na naman, British band na naman ito eh. Para masyado silang mga ano, masyado silang naghahanap ng, porke ba naman sila masyadong first world country? Parang masyadong demanding ba? Naghahanap ng kung ano man ang meron sila sa kanila, hinahanap nila dito sa atin. O kagaya niyan, traffic. Alam mo, para sa akin kasi, yung ginawa yun ng Coldplay, hindi po yun maganda kasi pasalamat ka. Pasalamat. Mga kababayan, di ba? Naintindihan niyo ang ibig ko sabihin. Pasalamat sila na in-invite sila dito. Ibig sabihin, gusto sila ng mga Pilipino. May mga fans sila dito na nagbayad. Binayaran sila. Wala silang karapatan para bastusin tayo. Pambabastos po yun. Yung on stage, sabihin nila ng ganon. Na nagkataon na nandoon yung Pangulo natin. Hindi kaya nila alam na nandoon si PBBM? I don't think so. I assume na alam nila. Kasi yung organizer ng concert, natural, alam, hindi pwedeng hindi malaman na darating manonood, mag-a-attend yung first couple, yung Pangulo. Natural, ititimri yun doon sa ano, sa kanila. Doon sa rock band. Dapat matuwa sila. It's a privilege. Biruin mo, Pangulo, yung Pangulo ng Pilipinas, yung mag-asawa, nandoon nanonood sa'yo. Ibig sabihin, fans mo sila. Fans nyo, yung mag-asawa, yung Pangulo. Di ba dapat karangalan nila yon? Pero anong ginawa? Nagsalita ng ganun, imposibleng hindi nila alam na nandoon yung Pangulo. O baka naman alam nila, sinadya nila na magreklamo tungkol sa traffic at iparating doon sa Pangulo para binastos, sadyang binastos yung Pangulo. At yun yung ginawa ni Bongbong Marcos, kung napanood nyo doon sa, nandiyan dyan, nagkalat dyan sa ano eh, viral nga eh. Hiyang-hiya siya.
Imposibleng hindi alam ng mga nanonood pati na nandoon. For sure alam yon. Madali naman kumalat ang chismis eh. Uy, nandiyan si Pangulo. Ikaw mismo na ordinaryong tao na nanood doon, you will feel kwan eh. Parang mapaproud ka rin na kasabay mo yung Pangulo nanood nung concert na yon. You were in the same place, watching the same band, listening to the same music. Ibig sabihin, kahit papaano, kaano nyo yung Pangulo, kaisa sa hilig. Di ba ganun? Sa tingin po ko po, alam nung Coldplay na nandoon yung Pangulo. Walang utang na loob, walang sense of appreciation, walang modo, walang galang. Kahit ba naman tayo ay third world country, developing country, since you own a head of state, presidente, kahit gaano kaliit na bansa, dapat respetuhin mo. Kahit maliit na bansa pa yan sa Timbuktu, dapat respetuhin. Dahil presidente yun ng bansa. Pero itong mga itong Coldplay na ito, mga walang galang, bastos, walang modo, mal-edukado, uncivilized. Naturingang galing sa mga civilized na bansa, pero ang mga kilos, uncivilized. Bastos po eh. Nakakaawa naman kay Bongbong Marcos, oh. Hiyang-hiya doon. Hindi naman kasalanan ni Bongbong Marcos. Tapos ngayon, ito na namang mga anti-Marcos, ang sinisisi na naman si Bongbong Marcos. Hindi po lubos na kasalanan ni Bongbong Marcos ang heavy traffic ngayon. Matagal na yan. Matagal ng problema. Matagal ng problema na binibigyan ngayon ng solusyon nitong Pangulong ito. Ano ba itong mga mass transport na mga proyekto na ginagawa niya? Eh, yung mga nakaraang mga administrasyon eh, ginawa ba? O kung ginawa nila, ilang administrasyon bago si Bongbong Marcos? Ilang presidente ang nakalipas? Sige nga. Cory, Ramos, Erap. Hayaan mo si Erap 2 years lang eh. Si Gloria, si Noynoy, Rod Duterte. 5. 5 presidente, hindi na-solve ang traffic. Tapos ngayon, ang napahiya itong Bongbong Marcos, na siya ngayon ang gumagawa ng paraan na malutas itong traffic problem na ito. Pwede ba? Be fair naman. Be fair sa tao. Porque siya ngayon ang nakaupo. Yung problema ngayon, isisisi nyo sa kanya. Yung mahal na bigas, isisisi nyo sa kanya. Pilit nga niya ginagawa ng paraan na kahit papano, yung hindi naman niya promise, wish, dream, pangarap na maging 20 pesos ang kilo ng bigas. Hinahanap niyo na kaagad ngayon? Ginagawan pa ng paraan. Hindi niyo man naman kaagad makukuha yun overnight. Ang traffic. 2 taon pa lang si Bongbong Marcos. Gusto niyo? Shh! Ano yan? Magic wand? Gusto niyong magic? Wala pang 2 taon, no? Buti nga inumpisahan na eh. Di ba malapit na? Eh, hindi naman basta-basta yung ginagawang proyekto eh. Underground na yung subway train. Ilang taon ba yun gagawin? Baka hanggang 2028 pa yan matapos eh. Ginagawa na ng paraan. Huwag niyo pinagsisisi yung tao. Hindi niya kasalanan kung bakit matraffic. Ang sisihin niyo yung mga naunang pangulo. Itong mga bulagcaster na ito, yung mga anti-Marcos na to, na mga dilawan, kung makasisi, wagas eh. Kung hindi ninyo pinatalsik yung tatay nito ni Bongbong Marcos, o di wala tayong traffic. Maayos ang buhay nating lahat. Maninisi kayo. Eh, tinanggal niyo yung tao na matinong pangulo na magbibigay ng ginhawa sa mga Pilipino. Tapos ngayon sisisihin niyo itong anak, buti nga nakabalik eh. Kung hindi yan nakabalik, kung sino ang naging pangulo, <laughs> I doubt it. Kung si Leni, ewan ko lang ano magagawa nun. Puro lang naman yung kalutangan eh.
Kung bata ni Duterte, ano kaya? Nako. Pasalamat kayo dyan, bong nakabalik ang Marcos. Pero, alam niyo ako, mas gugustuhin ko na ma-extend pa ang term ni Bongbong Marcos. Nang sa ganun, mas marami pa siyang magawa. Kasi kung sino-sino lang naman dyan ang papalit, na hindi naman ipagpapatuloy yung mga naumpisahan niya, yung mga policies niya, ay, good luck Philippines. Dapat po ang papalit kay Bongbong Marcos yung anointed niya. Hindi pwedeng yung kumakalaban sa kanya. Naintindihan nyo, DDS, mga pinklawan? Eh yung chacha na yan na kung i-revise yung political aspect niyan, aba, mas maganda yung parliamentary, para makapili ng mas matino-tino, hindi yung mga bobotante ang pumipili sa mga kandidato. Ah! Good luck, Philippines. Okay, mga kababayan. Pag ganitong intense ang usapan eh, na gunagagasgas yung lalamunan ko eh. Minsan nga may dugo na. Hindi, kaya medyo iigsian ko na lang. Okay po mga kababayan, maraming salamat sa panunood at magkita-kita po tayong muli. This is your friend, Sultana de Manila. Peace.